Guys, tara magpakain tayo ng aking mga alaga. Dito na. Ito na, oh. Nak, dali dito na. Kaya na, dali. Ayan sila, guys. So, ito pa yung iba, oh. Ang dami niyan. Ayan. Yung iba hindi kumakain. Ayan. Yun, guys, sana tulungan niyo ako kasi hirap na hirap na rin akong mapakainin sila. Minsan hindi ko na natutustusan yung pangangailangan nila. Ito, oh, may sakit pa yon. Yan, kaso madilim kasi. Flashlight nga natin. Yan po siya, may sakit po yan, naging paralyzed 2 days ago. Sana po matulungan po ninyo ako. Bali, yung pinapakain ko po sa kanila is isda na hinalo ko sa kanin para makatipid po ako. Ayun po. Yan po sila. Salamat, guys. Sana may magbigay ng tulong po sa akin kasi hindi ko na po kinakaya minsan. Yung sinasahod ko po kulang pa. Hindi na po ako nakakapag-ipon para lang po sa kanila. Tapos nagre-rent lang po ako dito sa bahay. Yung nanay ko minsan, hindi ko na nagbibigyan para lang may maipakain sa mga alaga ko, guys. Sana po ay tulungan niyo po ako. Bali, ano po sila. Itong malalaki po is nasa 25 sila. Tapos maliban po sa maliliit, nasa ano yung maliliit eh. Nasa 10 din yan. Ayun, oh, meron pa doon. Sa mga gilid-gilid. Hindi ko lang alam kung makakasurvive tong iba kasi may mga sipon din. Salamat, guys. Sana matulungan niyo ako.